Hello mga idol, mga bonsai training po. Ayan, bonsai training pa lang yan mga idol. Kung baguhan pa lang po kayo mga idol at gusto nyo po magbonsai, mas madali po kayong matututo kung yung panonoodin nyo po yung mga ganito pa lang po na mga simple pa lang. Ayan, mga simpleng forma pa lang po kasi ayan, mas madali pong sundan yung mas madaling sundan po yung mga forma nila. Ayan yung mga wiring, tapos mabibilang nyo po talaga yung sanga na hindi pa kayo maguguluhan kasi ilan pa lang po yung sanga yan. Ayan, dito rin naman po ako ga, ano, dumaan sa mga ganitong ano, ito sa ilalim yung hindi masyadong maganda, tinatanggal yan mga idol. Ayan. Ayan yung mga magandang forma ito, mga ganito mga idol. Ayan, iwa-wiring natin yan. Ayan, ito first branch. Maganda mga idol yung first branch kung nanggagaling talaga sa kanan ng ating bonsai pag nakaharap sa atin yung puno. Ayan, tingnan nyo, nasa kanan po yan. Ito naman yung second branch niya. Ito naman yung kanyang back. May back na siya mga idol. Yan, tapos bumakat na po yung wiring. Tatanggalin ko po yan mga idol. Yan, mamaya pag nabitaw, binitawan ko na yung cellphone ko kasi kailangan hawakan niya ng mabuti mga idol kasi pag umikot yung wire mababali po. Yan. Yan, kung gusto nyo po matuto mga idol, yung baguhan pa lang po kayo. Ayan, masusundan nyo po yan. Ayan, one, two, three, four, ayan, five. Pwede na po dito tayo mag mag-apex yung tuktok ng ating bonsai. Ayan, bubulang tayo ng limang sanga. one, two, three, four, five. Ayan. Ayan, okay mga idol, sana kung may bagong magbubonsai, makadagdag kaalaman po sa inyo. Ayan, bye bye and God bless.